Hello, what's up mga kapochok? Magandang gabi. Oras tayo din ng alas 6:40 ng gabi. Ayan mga kapochok, nakikita nyo yung nangangalkal ng basura. Oh. Nangangalkal ng mga kapochok para makakita sila, makapulot silang pambinta para bukas, para lang sa pamilya nila. Malamang to may estudyante mga kapochok. Pag ako mga kapochok pala rin sa pag-YouTube, yan ang unang-una kong tulungan talaga. Ito yung unang-unang kong target. Maglalakad ko sa gabi, maghanap ko sa kanila ng, hanapin ko sila sa gabi. Ikutin ko tong, mag-iikot ako sa gabi para lang makita kong ganyan tao. Yan ang tutulungan ko talaga mga kapochok. Kaya sila nangangarap rin sila nga makapulot ng makita sila ng mga kalakal at makapulot sila ng pambinta para <coughs> excuse, para makakain ng pamilya kanila kinabukasan mga kapochok. Ayan. Dapat ako pala rin dito talaga. Ako pagbigyan ng pagkakataon na kumita sa YouTube. Yan ang unang-una kong target mga kapochok. Itong nangangalakal. Yan. Sana mga kapochok, may follow, share, like ang aking Facebook page at paki-subscribe sa aking YouTube channel. Yan, Kabutchok Vlog pa din mga kapochok. Yan, kasi kawang-kawawa sila eh. Nakikita ko sa ibang mga vlogger, kung magdaanan nila to, katulad ng Daddy Frankie, yan, naibigyan niya, yan. Eh, hindi talaga focus talaga nga, yan ang talagang tinutulungan nila. Ay, thank you po mga kapochok, magandang gabi sa inyong lahat, bye bye. Yan, napakahirap ng buhay yung ganun. O, di ba? Si Daddy Frankie, nakita niya ito. Shout out Daddy Frankie. Yan po yung gusto kong mangyari pag ako sumasahod ko sa YouTube. Kahit sa Reels. Yan, sumahod ko lang konti niyan. Mahal lang ko mga 5,000 ng sahod. Hatiin ko yan ng 2,500 na hanapin ko sila sa gabi. Ayan, para lang matulungan ko yan sila mga yan, para yung pangako ko sa inyo, tutuparin ko para lang dyan sa mga yan. Hirap, may tinan mo mga buhay yan, oh, yun. Pero marami siya nakalkal siguro. Ayan oh, uwi na yan siya. Ayan, dami na, oh, pasan niya, oh. Yan, tungtuwa na yan, ang dami na nakuha, oh.
Ha?
Ayan mga kapochok, oh. Thank you, thank you, thank you.
Tinawagan sila.
Ayan, uwi na sa bahay nila yan. Natin mo mga kapochok, uwi na. Bukas ang umaga, hanap ng suki nilang junk shop. Doon, ibibinta nila yung kalakal na bili nila, napulot nila para yung pamilya nila makakain.
Ah, okay na daw, okay na.
Yan, kapochok, ang layo na, oh.
Oh, kausap na daw. Tumawag. May tumawag sa kanila eh.
Nandito pala tayo mga kapochok sa Sukat. Lapit sa Pure Gold. Sukat pa rin niya kay mga kapochok. Ayan, thank you kapochok sa mga nanonood. Ayan, bye-bye ulit. Thank you.